Hello, mga kasangkayan. Ngayon ay aakyat ako. Ay, hiningal ako dun ah. <laughs> Pupuntahan ko yung ano namin, yung puno ng kastanyas. Meron din kami nun eh. Ay, napagod ako kasi pataas yung pag, ano ko, pag-akyat. Ayan. Ayan, ito yung kastanyas na puno. Ayan. Ayan. Ayan din meron, pero hindi siya ganun kaano yung bunga. Parang tumubo lang ata siya.